May friend ka ba sa Facebook na mahilig mag-post ng kung ano-ano? Lagi kang ina-add sa mga group or lagi kang tinatag sa mga post or sa mga group sa Messenger? So ganito ang gawin mo, Lodis. So hindi mo na kailangan pa siyang i-unfriend or i-block. Open mo lang ang iyong Facebook. And then pagdating dito sa iyong Facebook, i-search mo yung friend mo na yon. So halimbawa, yan yung friend mo. I-open mo yung account niya. Pagdating dito sa account niya, so makikita mo yung profile niya and then makikita mo itong na friends kayo, okay? Ngayon, i-click mo po yan. And then, may mga lalabas po dyan na option. So dito, ang gawin mo po, i-click mo naman itong take a break. And then, mapupunta ka dito sa take a break. So ngayon, hanapin mo po itong see list of your friends profile. Ayan po. I-click mo itong see option. Ngayon, mapupunta po tayo dito. So, i-click po muna natin itong see more option. And then, may mga lalabas pa po diyan na ibang option pa. So, dito po, nakaset po ang setting na ito sa default. Okay? So, ngayon, Lodis, ilalagay po natin siya dito sa limit where you see your friend's profile. Ayan. So, dito, yan, click natin yung bilog na yan. So, pag nilagay po natin dyan, yung mga post niya po, hindi yung mga nakatag na post sa kanya, hindi na po yun magsushow sa inyong mga wall. So, hindi na po yan magpa-pop up or lalabas kahit po mag-scroll kayo. Okay? And then, hindi na rin po ipopromote na i-message ka or itag ka sa mga post niya or kahit sa photos po na, na ipopost niya sa kanyang Facebook. So, dito mga Lodis, so hindi nyo na kailangan pang i-block siya or i-unfriend. So, dito, friend pa rin po kayo. Makikita niya pa rin friend kayo, pero hindi niya po malalaman na ginawa niyo po ito sa kanya mga Lodis. Okay? So, ganun lang po ang gawin nyo.